Magandang araw. Ngayon ay tutungo naman tayo sa ikalawang kabanata ng ating aralin, ang komunikasyon at globalisasyon. Ano ang globalisasyon? Ang globalisasyon ay ang proseso ng interaksyon at integrasyon ng mga tao, kumpanya, gobyerno mula po sa iba-ibang bansa. Isang prosesong hatid ng internasyonal na kalakalan at pamumuhunan sa tulong ng impormasyong teknolohiya. Ang prosesong ito ay may mga epekto sa kapaligiran, kultura, sistemang politikal, kaunlarang ekonomiko at sa pisikal na kalagayan ng mga lipunan sa libot ng mundo. Mahirap po ipaliwanag ang konsepto ng globalisasyon, ngunit ayon nga sa ideya ni Kenji Ohmae sa kanyang artikulo na Mundong Walang Hangganan o Borderless World, sabi dito, hindi lamang po ito tumutukoy sa tendensiya ng tradisyonal na hangganang politikal batay sa pambansa at pang-estadong hangganan upang makapanuot. Ipinapahiwatig din po nito ang dibisyon sa pagitan ng mga tao na dati pinaghihiwalay ng oras at espasyo na dahil nga po sa tulong din po ng teknolohiya. Nagawa po nitong pag-isahin po ang mga tao pamamagitan po ng interaksyon gamit ang internet o ang social media, kalakalan, pagpapalitan ng mga produkto, pagsasagawa ng business, at iba pa na involved po ang interaksyon at integrasyon po sa ibang tao. So kahit saan mang pong panig po ng mundo iyan. Kung tutuusin po ay ang globalisasyon po ay hindi na po bago, sapagkat ang mundo ay globalisado na kahit pa naimbento ang terminong globalisasyon. Katulad nga po nung kung babalikan natin yung mga naaral natin noon, na meron na po tayong tinatawag na kalakalan or barter po mula barter sa pagitan po ng mga pagitan ng produkto ng Pilipinas at ng ibang bansa or ng ibang kalapit na bansa. Dahil po dito, masasabi po natin na ang mahalagang katangian po ng globalisasyon kung gayon ay ang internasyonal, industrial at pinansyal na estrukturang pang-negosyo. Bali, teknolohiya po ang isa sa naging prinsipal na tagasulong ng globalisasyon. So malaki po yung impact na nagawa po ng teknolohiya para mas mapalawig pa po or mas mapaunlad pa po yung tinatawag nating globalisasyon.
Kaya nga po sabi dito na partikular na ang mga pag-unlad sa impormasyong teknolohiya ang lubos na bumago sa ekonomiko. Ang mga teknolohiyang pang-impormasyon ang nagbigay sa lahat ng uri ng individual na ekonomikong aktor. So, sino-sino po sila? So, una ay yung ating consumer, investor, negosyo, mga negosyante natin, ng mahahalagang kasangkapan sa pagtukoy at pagpapatuloy ng mga ekonomikong oportunidad. Kabilang ang mabilis at mas impormadong mga pagsusuri ng mga ekonomikong trend sa buong mundo. Mabilisang paglilipat ng mga mahahalagang pag-aari o asset at kolaborasyon sa mga partner sa malalayong lugar. So kung titingnan po natin, kumbaga yung main konsepto po ng globalisasyon ay more on about negosyo, more on business, interaction or integrasyon po mula sa pagitan po ng mga tao na kabilang po sa ibang bansa na mayroong ibang kultura. Ayon po sa iba pang pagpapakahulugan, ang globalisasyon daw po ay pagpapalawig, pagpaparami at pagpapatatag ng mga koneksyon at ugnayan ng mga bansa sa kapwa bansa at bansa sa mga internasyonal na organisasyon sa aspekto po ng ekonomiya, politika, kultura at kapaligiran. So ang globalisasyon din po ay ang pagsusulong ng pandaigdigang kalakalan o international trade sa pamamagitan po ng pagbubukas ng mga bansang hangganan at pagbabawas sa paghihigpit sa pag-angkat ng mga produkto. Kumbaga, so mas open na po yung barter o yung trade o yung pakikipagkalakalan po. So kahit nasaan mang panig po ng mundo. So yun din po yung layunin ng globalisasyon. Nagkaroon ng globalisasyon dahil kinilala ng mga bansa na hindi sila mabubuhay nang walang pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Ayon naman po sa World Bank at International Monetary Fund, lubos na mahalaga ang pagtutulungan ng mga bansa upang umunlad. Ito raw po ang pangunahing layunin ng globalisasyon. So ayon naman kay Immanuel Wallerstein, ang globalisasyon po ay kumakatawan sa tagumpay ng kapitalismo sa mundo. Ito raw ang pagkakahati-hati ng mga trabaho sa mundo. At ayon din kay Anthony Giddens, isang sosyolohista, ang globalisasyon po ay hindi lamang penomenong pang-ekonomiya, kundi isang panlipunang ugnayan ng mga pamayanan sa iba pang pamayanan sa daigdig.
Okay po. So ano po yung mga bagay na kaugnay po ng globalisasyon? So una po ay yung tinatawag po nating integrasyon. So ano po ibig sabihin ng integrasyon? So ang ibig pong sabihin nito, ito yung pagsasama-sama ng iba't ibang elemento upang maging isang bagay. So union, integration. Kung i-relate po natin ito sa globalisasyon, ito po ay tumutukoy sa pagsasama-sama ng mga bansang may nagkakaisang hangarin upang bumuo ng iisang pangkat ng mga bansa na magsusulong na makamit po ang hangarin pong ito. So halimbawa nga po yan ay yung tinatawag po nating European Union at yung ASEAN o Association of Southeast Asian Nation. Bali, nandito rin po sa globalisasyon yung tinatawag po nating delocalization. So, ibig po sabihin nito ang pagbabawas po ng mga gawaing lokal at pag-usbong naman po ng mga gawaing pandaigdigan bilang kapalit nito. So dahil dito, nagbubukas po ito ng oportunidad po para sa mga foreigners o sa mga foreign people para po sila ay magkaroon po ng trabaho. Ayan, ikatlo po ay yung tinatawag po nating pagsulong ng teknolohiya. So, mas napapadali po ang globalisasyon sa pagkakaroon po ng mga makabagong teknolohiya ng komunikasyon sa mga malalayo at liblib na lugar. Sa apat po ay yung pag-usbong ng mga multinational na korporasyon. So ito po yung mga kumpanyang nagmamay-ari ng mga assets o capital sa mga bansa maliban pa sa bansang pinagmulan nito. So halimbawa ay yung McDonald's, Samsung, iPhone, Nike at Adidas. So ikalima ay yung mabilis po na paghahatid ng mga produkto at serbisyo. Dahil nga mas naging open na po yung bawat bansa po sa panig po ng mundo sa pagtanggap at kumbaga yung sa pag-export at pag-import po ng mga produkto. Ika-anim po ay yung tinatawag po nating mas malawak na mobility o yung paggalaw po ng mga serbisyo, produkto, tao, komunikasyon, transportasyon, upang mas maging maginhawa at mabilis ang paggamit ng mga ito.
So dahil po dito, natutulungan po ng mga ito ang pagpapabilis sa daloy ng komersyo sa isang pook. Ano nga po ba ang impact po ng globalisasyon sa komunikasyon? So dahil nga po sa globalisasyon, karamihan po sa mga negosyante ngayon ay hindi na lamang po sila nakikisalamuha or nakikipag-interact po sa mga taong meron pong mga taong may katulad po nilang kultura. Kasi nga, kahit yung mga tao po sa labas po ng bansa natin ay nagagawa na rin po nilang makasalamuha sa pamamagitan po ng teknolohiya. Dahil po dito, kailangang maunawaan ang dynamics ng malalayong distansyang kolaborasyon, ang impact ng kultura sa paraan ng pananalita at lengguwahe ng katawan o body language at kung paanong gamitin ang teknolohiya upang makipag-communicate sa mga tao sa kabilang bahagi ng mundo. So ito po yung mga dapat po nating isaalang-alang na. Una po ay yung tinatawag nating virtual na interaction. Bali, ipinakilala daw po ng globalisasyon ang virtual na komunikasyon at kolaborasyon, ang pangunahing bahagi ng akademiko at pantrabahong dynamics. So, kailangan po nating maunawaan ang kalakasan at limitasyon ng iba't ibang medyang pangkomunikasyon at kung paano po ito magagamit tungo po sa maximum na epekto. So, halimbawa po, ang pakikipag-communicate sa pamamagitan po ng email sa malayong leader ng pangkat ay nangangailangan po ng ilang etika na madalas po ay hindi naman po kailangan ng harapang interaksyon. So, kaya nga po kung babalikan po natin, itinuturo po sa atin sa school kung paano po ba ang pakikipag-communicate po gamit po ang teknolohiya. So, paano po ba yung tamang pagsulat ng letter or ng liham po gamit po ang email po natin. Bali, papasok din po dito sa virtual na interaction po yung tinatawag po natin mga video conferencing, yung mga online discussion or online meetings na kung saan, lalo na po kung yung sitwasyon po dun sa video conferencing or online meeting ay kumbaga formal po.
Dahil dito, so kinakailangan po nating isaalang-alang yung tamang paggamit ng mga wika, kung ano po yung mga kumbaga tamang salita na gagamitin natin during the conference or during the meeting. O kaya naman ay iwasan po natin yung, kumbaga dapat din po natin isaalang-alang yung ating hindi verbal na expression o mga ating body language or gestures. Lalong-lalo na po kung ang kausap natin ay yung mga tao sa ibang bahagi po ng mundo na mayroong ibang kultura. So, dapat po natin isaalang-alang din po yung kanilang sariling kultura sa pamamaraan po ng pakikipag-interact or communicate po. Ganon na rin po ang kanilang wika. Ayan, so ang ikalawa po nating kailangan isaalang-alang po ay ang tinatawag po nating kamalayang kultural sa pananalita. So dito po papasok yung tinatawag po nating verbal communication. So dito po natin kailangang isaalang-alang po ang paraan ng pananalita sa tuwing makikipag-communicate po tayo sa iba't ibang kultura. So madalas po kahit pa ang mga tao ay nagsasalita ng parehong wika, ang pagkakaiba sa kultura ay maaaring makaapekto rin po sa bokabularyo, ekspresyong kolokyal, tono ng boses at mga paksang tabu. Kaya nga po kung mapapansin natin na kapag nandito tayo sa Marinduque o sa ating probinsya, kumbaga yung paraan ng pananalita natin ay lokal. Kumbaga ina-adjust po natin yung way of speaking natin o yung way of communicating po natin. Depende po sa geographical location o yung ating lokasyon na kung saan kung pupunta naman po tayo ng Maynila ay ibang-iba na po yung paraan po ng ating pananalita. Bali, halimbawa rin po nito ay sa kulturang Hapon. Para po sa kultura po ng Hapon, kabastusan po ang pagtanong ng mga personal na impormasyon sa isang inisyal na pulong. Ngunit po sa Amerika, ang pagtatanong po ng mga personal na impormasyon at pagbabahagi ng mga ito ay maaaring ipalagay na mainit na pagtanggap, pakikitungo o kabukasan. Ayan, ikatlo po ay yung tinatawag po nating kamalayang kultural sa lengguwahe ng katawan. So dito naman po papasok po yung nonverbal communication.
Ang kamalayang kultural sa iba-ibang lengguwahe ng katawan ay maaaring kasing halaga rin po ng paraan po ng ating pananalita. Kaya nga po nung po base dun sa sinend ko or in-upload ko na lesson nung nakaraan, ang sabi po dun ay dapat po isaalang-alang din po yung distansya sa pakikipag-usap, kontak ng mata at posture sa iba't ibang kultura upang matanggap na ang isang ekspresyong pisikal sa isang kultura ay maaaring hindi universal na katanggap-tanggap. So halimbawa po ay meron pong virtual meeting or online meeting po sa pagitan po ng North American at ng stranger na kung saan sa kultura po nila ay hindi po nire-require yung direct eye contact. So iniiwasan po yung direct eye contact. So unlike po sa mga North Americans na require naman po ang direct eye contact sa pakikipag-communicate. So sabi po dito, if the strangers do not look them in the eye when talking, the North Americans will assume that the strangers either have something to hide or are not telling the truth. Yun po yung pagkakaiba po pagdating po sa direct eye contact po sa dalawang merong magkaibang kultura. O kaya naman po, yung silence po or yung pananahimik po. So halimbawa po ito ni John Lachman ng Auburn University at Montgomery. So sabi dito, some cultures value silence, whereas other culture groups feel that silence is a vacuum that must immediately be filled with words. So among some Native Americans, silence is essential element of showing respect and understanding. So yun po yung ibig po sabihin ng silence or pananahimik po sa kanila, respect and understanding. However, in some Arab cultures, silence may indicate concern for personal privacy. So privacy naman daw po para sa mga Arabs. So for the French, Spanish, and Soviet cultures, they interpret silence as a sign of agreement. Ayan. So sa iba namang pong kultura, people use their mouths and eyebrows to convey surprise, anger, pleasure, and fear, while they use hand gestures to convey openness or intimidation. So for some Asians and Native Americans, they believe that prolonged eye contact, so yung matagal na pagtitig po sa kausap, is rude and an invasion of privacy. So for Native Americans, They may divert their eyes to the floor when they are paying attention or thinking. So for Muslim women, they may avoid eye contact because they feel that expresses hostility and aggressiveness. Para po sa mga Brunei, so for Brunei taboos, sabi po dito na staring, so yung pagtitig po, is considered rude and should be avoided. So for Singapore taboos, so slapping your fist into the open palm of the other hand can be an obscene gesture. So for Laos taboos, so ganun din naman po dito sa bansa natin na meron pong negative message po yung pag-point finger o yung pagduduro. So it is rude po to point directly at a person. So halimbawa, iwasan din daw po para sa mga Indonesian yung pagtayo na kung saan yung kamay ay nasa hips o kaya yung nakapamewang. So it expresses na parang mas superior ka kaysa dun sa kausap mo. So ganun din po sa Indonesia at same din po yun dito sa Pilipinas. Ayan, so ikaapat po ay yung tinatawag po nating pagkakaiba ng oras or pagkakaiba sa oras. Ang pagsilang po ng global na kolaborasyon ay nagpapakilala ng bagong dynamic sa kasanayang pangkomunikasyon na kung saan ang pangangailangan makipag-communicate at magbahagi ng impormasyon sa mga taong nasa lugar na may ibang zona ng oras. Impact ng globalisasyon sa global na komunikasyon. So ayon po kay Daney 2017, pinarami po ng proseso ng globalisasyon ang available na impormasyon para sa mga tao sa buong mundo. So dahil nga po ito sa pamamagitan ng internet, cellphones, telebisyon, radyo, nakakapagtalakayan po ang mga tao ng mga plano at panukala sa negosyo sa international na level at nakakapagpalitan sila ng mga pribadong datos ng ligtas. Ang mga pangkomunikasyong serbisyong global ay nakapag-ambag sa pagpukaw at pag-unlad ng prosesong politikal sa ilang estado. So, ayon din po kay Daney 2017, meron pong tatlong mahalagang impact po ng globalisasyon sa global na komunikasyon at meron din po syempre itong tinatawag po nating pangunahing problema. So, una pong impact ng globalisasyon po sa global na komunikasyon ay yung tinatawag po nating availability ng impormasyon.
So dahil po sa pag-unlad po ng teknolohiya at dahil na rin po sa internet ay mas naging madali po para sa atin or para sa mga tao sa buong mundo ang paggamit po ng internet at ng World Wide Web at ng mga available na resources dahil sa pagbaba po ng mga presyo nito. Ikalawa po ay ang pagsasagawa ng business. Naimpluwensyahan po ng globalisasyon ang global na komunikasyon sa pamamagitan ng pag-i-implement ng mga bagong teknik para sa business conduct ng mga manggagawa sa mga internasyonal na korporasyon. So dahil nga po sa teknolohiya ng internet, posible na po ang pagpapalitan ng mga impormasyong pambisnes at ang mga video conferences. Ikatlo po na impact ay yung kamalayang panlipunan. Ang availability ng impormasyon na siyang direktang epekto ng pag-unlad ng mga sistema ng global na komunikasyon ay humantong na rin po sa mas mataas na kamalayang panlipunan ng mga tao sa mundo. So dahil din po sa teknolohiya at network ng impormasyon, nakapagbabahagi na po sila ng kanilang mga opinyon, pananaw, at nakakapagtrabaho na rin po sa mga proyekto at pananaliksik po sa iba't ibang larangan. Sa kabila ng mabilis, malawakan at patuloy na pag-unlad, hindi pa rin po nararating ng global na komunikasyon ang majority po ng mga tao sa lahat ng kontinente. So ayon nga po sa World Health Organization, humigit kumulang po sa 70% ng mga tao sa Africa ang hindi po nakakatawag po sa telepono o nakakagamit po ng internet. So pinupunto lamang po nito ang pangangailangan sa higit na ekstensibong aplikasyon ng teknolohiya sa komunikasyon bilang bahagi ng globalisasyon. At ano nga po bang dahilan nun? Dahil po ito syempre sa kahirapan po o kaya naman po ay sa limitadong resources, limited means na meron po ang isang bansa. So tulad nga po ng Africa.